Yo, shoutout sa mga kabataan dyan. Magtopa naman kayo.
Dito sa Quiapo, napakarami ng pagkain. Kung gusto mo mag-food trip, maganda talaga dito pumunta. At ito, may nakita akong tofu squares. Nakakagulat lang dahil si Neneng B na naman ang nagtitinda. Grabe, napakasipag at sobrang madiskarte talaga nito. Ang daming negosyo.
Hala, ikaw ulit?
Ay, ako po ulit, ma'am.
Ano naman benta mo ngayon?
Topo naman po tayo dito.
Tofu squares?
Opo, tofu square po. 6 na piraso po, 50 lang. Kapag isang piraso naman po, 10 pesos.
Oh. Kayo mismo gumagawa niyan?
Opo, kami din po ang gumagawa.
Grabe, napakasipag mo naman. Daming negosyo nito.
Kailangan po eh, mahal po ang dog food.
Nakakapag-aral ka pa ba?
Opo, nakapag-aral po.
Grabe, paano mo napagsasabay yung pag-aaral at pagtatrabaho, ano?
Online po sa gabi, tsaka sa umaga.
Mm.
Sa umaga po, nag-online class. Sa gabi naman po, nagre-review na lang po.
Grabe, napakasipag ni Neneng B. <laughs> Anong sauce yung nilalagay mo?
White sauce po, ito po yung bestseller natin.
Wow. Tapos meron din kayo ditong spicy?
Meron po tayong sweet chili sauce, meron po tayong teriyaki sauce, meron po tayong cheese sauce, meron din pong chili cheese.
Oh, ang dami.
Yo, shoutout sa inyo. Try nyo na rin itong halo-halo namin at avocado. Ilang piraso? Oh.
So guys, meron na naman bagong tinitinda si Neneng B dito. Ito yung tofu squares na 50 pesos lang, 6 pieces na. Ito daw yung ano, yung bestseller sa kanilang sauce, yung white sauce. Try natin. Mainit. Guys, napakalaki ng tofu squares nila. Tignan nyo naman. Pwede mo rin siyang bilhin ng ano ng isang peraso. Pag isang peraso, 10 pesos daw ang isa. Try nyo na. Oh, ang ingay.
Bago luto eh.
Fresh na fresh.
Palamig ka muna.
Wow! Ano to?
Avocado, halo-halo.
Avocado halo-halo. Parang ang sarap nito ah.
Masarap, masarap siya.
Magkano ang isa?
70.
Oh. Wow!
Sakto-sakto sa init, no?
Very refreshing. Lasang-lasa mo yung avocado ah. Masarap. Mm. Sarap nito. Hindi siya sobrang tamis.
Ang sarap niya. Kasi yung avocado, lasang-lasa mo talaga.
Fresh avocado eh.
Oo. Grabe, ang dami ring avocado ah. Try na.